Or payback time. Yan po ay secondary, tertiary, even further down sana isaalang-alang ng mga tao habang sinusubaybayan yung prosesong i-undertake namin dito sa Senado. Dahil ito talaga ay pangunahin o solong tungkol sa mga babae at bata na lumapit po sa amin. Dahil sabi nila, tulad ng mga biniktima sa Socorro, sila din ay biniktima at gusto din nila makatanggap ng hustisya. So, walang ibang konsiderasyon ang dapat isipin or tawag dito, ipag-worry ng mga taong magsusubaybay sa proseso nito. Dahil ang Senado at ang Senate Committee on Women and Children ay laan para tumugon sa ganyang mga reklamo.